Part eight. Soul Contracts. Ang mga kasunduan bago ka isilang. Alamin ang lihim ng iyong kaluluwa. Bago tayo isinilang sa mundo, naniniwala ang maraming spiritual tradition na gumawa tayo ng soul contracts. Mga kasunduang espiritual na naglalaman ng ating layunin, mga taong makakatagpo natin, at mga leksyon na kailangan nating matutunan. Sa episode na ito, alamin kung paano mo mahahanap ang mga palatandaan ng soul contract mo. Bakit may mahihirap na relasyon o karanasan sa buhay mo? At paano mong maa-activate ang abilidad at power na nakaprogram na sa iyong kaluluwa.
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Hi there mga ka-M B! Welcome back! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang topic na sobrang deep pero life-changing. Ito ay ang soul contracts. Na-experience mo na ba yung pakiramdam na parang destiny ang isang tao sa buhay mo? May lesson na paulit-ulit na lang nangyayari. May biglang twist sa buhay mo na parang scripted? Well, maybe you actually agreed to it. Ito ay bago ka pa ipinanganak. Ano ang soul contract? Ang soul contract ay isang spiritual agreement na ginagawa ng ating kaluluwa bago pa man tayo ipinanganak. By the way, mayroon po akong mga topic tungkol dito before. Nasa ibaba ng description box ang links kung interesado kayong panoorin din. Okay, moving on. Ito ay naglalaman ng major life lessons na kailangang matutunan. Key relationships na makakatagpo natin. Challenges na magsisilbing tools for growth.
Gifts and missions na nais nating i-activate. Hindi ito parusa. Hindi rin ito fixed script. Ito ay blueprint. Isang guide ng soul mo para mag-evolve at magningning sa mundong ito. Signs you're living a soul contract. Here are the signs na active na ang soul contract mo. May mga taong dumating sa buhay mo na sobrang impactful, kahit sandali lang sila. Paulit-ulit na life lesson na ayaw kang tantanan. Intuitive pull sa isang lugar, tao o trabaho. Divine timing experiences. Parang lahat naka-align. Biglaang shifts na nagiging turning point ng buhay mo. You know what? Nothing is random. Lahat ay parte ng kasunduan na tinanggap mo. Out of love and soul growth. Ano naman ang purpose behind difficult people and situations? Minsan, ang pinakamasasakit na karanasan o relasyon, sila ang may pinakaimportanteng papel sa soul contract mo. Yung nananakit, nagtuturo sila. Yung umalis, nagtulak sa'yo, papalapit sa sarili mo. Yung nawalan ka, para matutunan mong punuin ang sarili mo. Hindi ito para i-romanticize ang pain. Pero para maintindihan na may malalim na layunin ang lahat. Hindi lang para masaktan ka, kundi para gisingin ka o ma-awaken. Can you change your soul contract? Yes and no. Ang soul contract ay flexible. Pwede itong i-rewrite kapag natutunan mo na ang lesson. Pinili mong mag-level up at magbago ng frequency. Humiling ka sa source ng bagong path sa pamamagitan ng inner work. May free will ka pa rin. Pero the more aligned ka sa soul mo, the more nakikita mo ang purpose sa lahat ng bagay.
How to honor your soul contract. Para matupad mo ng buo ang soul contract mo, gisingin ang sarili mo sa present moment. Be aware. Be in the now. Reflect regularly. Ano ang inuulit na leksyon sa buhay mo? Magpatawad. Minsan, ang kontrata ay tungkol sa pagpapalaya. Gamitin ang mga gifts mo. Ang soul contract ay hindi lang tungkol sa pain. May joy at mission din ito. So, hanggang dito na lang po tayo. Alalahanin niyo lang, hindi ka nawala o nawawala. Hindi ka nagkamali ng landas. Ang lahat ng nangyayari ay bahagi ng kasunduan ng kaluluwa mo na ginawa mo ng may pagmamahal at layunin. Comment mo sa baba, I trust the journey of my soul. At kung na-move ka sa episode na ito, i-share ito sa soul fam mo. Abangan sa part nine, Light versus Shadow. Bakit kailangan ito pareho sa spiritual awakening? Stay soul aligned, stay sovereign, stay magical. Peace, love, and light. Thanks for watching.